Sa kauna-unahang pagkakataon, nagpadala ang Estados Unidos ng MQ-4C Triton sa Scarborough Shoal upang magsagawa ng intelligence surveillance at pagmamasid laban sa presensya ng mga barko ng China. Ayon sa pahayag ng Department of Defense ng Amerika, ito ay bahagi ng kanilang mabilisang pagbabahagi ng impormasyon sa mga tropang militar ng Estados Unidos na nasa lugar. Bukod dito, kinumpirma din na ang USS Carl Vinson, isang aircraft carrier, ay nasa South China Sea at kasalukuyang nagsasagawa ng mga flight operation. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang MQ-4 na Sea Triton ay isang unmanned aerial vehicle na kayang lumipad ng hanggang 50,000 talampakan para magsagawa ng surveillance at mangalap ng datos. Bukod sa pagiging mabilis nito mag-detect ng mga target, kayang-kaya rin nitong magpasa ng impormasyon ng real-time na makatutulong sa mas maayos na koordinasyon ng militar. Sa kasalukuyan, lumilipad ito sa ibabaw ng baho ng Masinloc matapos magmula sa Guam. Ang ganitong hakbang ng Amerika ay malinaw na layuning suportahan ang Pilipinas laban sa ginagawang pananakop ng China sa West Philippine Sea. Samantala, inaasahang magkakaroon ng mahalagang pag-uusap ang Pangulo ng Pilipinas, Amerika at Japan ukol sa mga banta ng China. Ang ganitong pagpupulong ay indikasyon ng kooperasyon ng mga bansang ito upang tiyaking protektado ang kanilang nasasakupan. Sa kabilang dako, aktibo rin ang Pilipinas sa pagbabantay, kung saan pinalitan ng China Coast Guard 3103 ang naunang barko ng China Coast Guard 5091 habang ang BRP Teresa Magbanua ang pumalit sa BRP Cabra upang magpatuloy sa pagbabantay sa bahagi ng Zambales at Bajo ng Masinloc. Ang patuloy na presensya ng mga barko mula sa magkabilang panig ay patunay ng umiigting na tensyon sa rehiyon. Ang pagpapadala ng MQ-4 na Sea Triton ay pagpapakita ng dedikasyon ng Amerika na tiyaking ligtas ang Pilipinas. Ginagamit din ng US Navy ang P-8A Poseidon at MQ-9 Reaper sa parehong layunin, ngunit ang Triton ay may mas mataas na kakayahan sa surveillance. Sa pamamagitan nito, mas napapanatili ang seguridad ng West Philippine Sea at mas naipapahayag ang suporta ng Amerika sa kanilang kaalyado. Ano ang magiging bunga ng mga hakbang na ito? Magbibigay ba ito ng mas matibay na seguridad o lalo lamang magpapainit ng sitwasyon? Ang patuloy na pagtaas ng tensyon sa baho ng Masinloc ay nangangailangan ng diplomatikong solusyon, ngunit handa bang magbigay daan ang bawat panig?
Sa kasalukuyan, ginagamit ito sa Eastern Mediterranean, partikular sa baybayin ng Israel, Lebanon at Syria, pati na rin sa Persian Gulf malapit sa Iran. Pinapatunayan nito na walang pinipili ang Amerika pagdating sa pagtulong sa kanilang mga kaalyado. Dito sa Pilipinas, ang BRP Teresa Magbanua, MRRV 971, ang pumalit sa BRP Cabra upang magpatrolya sa Zambales at Bajo ng Masinloc. Ang Teresa Magbanua ay mas malaki at mas angkop upang harapin ang mas malalaking barko ng China na patuloy na gumagawa ng agresibong hakbang sa West Philippine Sea. Ayon sa mga eksperto, kapag nararamdaman ng China ang presensya ng mga kaalyado ng Pilipinas, nagbabago ang kanilang taktika at pansamantalang umaatras upang muling pag-isipan ang kanilang mga galaw at teknik. Samantala, nananatili pa rin ang USS Carl Vinson, isang aircraft carrier ng Amerika, sa South China Sea. Ang presensyang ito ay bahagi ng patuloy na pagmamanman sa kilos ng mga barko ng China sa rehiyon. Ayon sa ulat, ang barkong ito ay nakikipag-ugnayan sa Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard upang tiyakin ang seguridad ng bansa. Bilang bahagi ng kanilang paghahanda, nilagyan ng mga missile ang mga fighter jets ng US Navy na lumilipad sa rehiyon. Kahit sa gabi, tuloy ang flight operations ng mga F/A-18 Super Hornet fighter jets upang tiyaking handa sila sa anumang posibleng probokasyon ng People's Liberation Army Navy. Inanunsyo rin ng Malacañang na magkakaroon ng virtual meeting ang mga leader ng Pilipinas, Estados Unidos at Japan sa darating na Enero. Bagamat hindi inilahad ang eksaktong agenda, inaasahang tatalakayin ang patuloy na probokasyon ng China sa mga katubigang sakop ng Pilipinas at Japan. Ang pulong na ito ay patunay ng pagkakaisa ng tatlong bansa laban sa lumalaking tensyon sa rehiyon. Ang paggamit ng MQ-4 na Sea Triton at iba pang modernong kagamitan, kasama ang presensya ng mga barkong pandigma at fighter jets, ay nagpapakita ng kahandaan ng Amerika na suportahan ang kanilang mga kaalyado. Ngunit sapat ba ang ganitong mga hakbang upang pigilan ang patuloy na pananakop ng China? Ang sitwasyon sa Bajo ng Masinloc at West Philippine Sea ay nananatiling sensitibo. Ang bawat galaw ng mga bansang kasangkot ay may epekto hindi lamang sa rehiyon, kundi pati na rin sa pandaigdigang ekonomiya at seguridad. Ang kooperasyon ng Pilipinas, Amerika at Japan ay mahalaga upang matiyak ang kapayapaan at proteksyon sa teritoryo.
Isa itong malinaw na halimbawa ng pagkakaisa at pagtutulungan ng Pilipinas, Amerika at Japan para sa isang bukas at malayang Indo-Pacific region. Habang nananatiling mainit ang usapin sa West Philippine Sea, muling pinatunayan ng tatlong bansang ito ang kanilang dedikasyon na panatilihing ligtas ang rehiyon laban sa mga banta ng ibang bansa, partikular na ang China. Noong Enero 7, 2025 naman ay iniulat na ang China Coast Guard, CCG Vessel 5901, kilala bilang Monster Ship, ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas. Ayon sa Philippine Coast Guard, PCG, ang nasabing barko ng China ay nasa layong 58 nautical miles kanluran ng Capones Point, Zambales at 72 nautical miles silangan ng Bajo ng Masinloc. Gamit ang radar ng BRP Cabra, MRRV 4409, natukoy ang eksaktong lokasyon ng CCG 5901 na may kursong 202 degrees true heading at bilis na 12 knots. Ang detalyadong pagmomonitor na ito ay nagpapakita ng kahandaan ng Pilipinas na bantayan ang ating teritoryo. Sa kabila nito, ang presensya ng barko ng China sa EEZ ay patuloy na hamon sa soberanya ng bansa. Upang igiit ang karapatan ng Pilipinas, agad na nagpadala ng mensahe ang BRP Cabra sa pamamagitan ng radio communication. China Coast Guard 5901, ito ang Philippine Coast Guard Vessel BRP Cabra MRRV 4409. Ayon sa Republic Act 1206 o Philippine Maritime Zones Act, United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, at 2016 Arbitral Award, wala kayong legal na karapatang magpatrolya sa loob ng Philippine EEZ. Pinapakiusapan namin kayo na umalis sa lugar na ito kaagad at ipaalam ang inyong intensyon. Over. Bagamat hindi agad umalis ang barko ng China matapos ang babala ng PCG, ang direktang hamon na ito ay pagpapakita ng paninindigan ng Pilipinas sa ilalim ng batas. Ang ganitong hakbang ay naglalayong iparating na handang ipagtanggol ng bansa ang kanyang teritoryo laban sa agresibong kilos ng ibang bansa. Habang nagpapatuloy ang tensyon sa karagatan, patuloy na nagpapakita ng suporta ang Amerika sa Pilipinas. Ang presensya ng USS Carl Vinson, isang aircraft carrier ng US Navy, sa South China Sea ay patunay ng kanilang kahandaang tumulong sa anumang banta sa rehiyon. Sa kasalukuyan, ang kanilang mga eroplano, tulad ng F-18 Super Hornet fighter jets, ay aktibong nagsasagawa ng operasyon kahit sa gabi. Hindi maikakaila na ang ganitong suporta mula sa mga kaalyado ay mahalaga sa pagpapalakas ng kakayahan ng Pilipinas na protektahan ang sarili nitong teritoryo. Ngunit sapat na ba ito upang pigilan ang patuloy na pananakop ng China?
Bukod sa Amerika, nakatakdang makipagpulong ang mga lider ng Pilipinas, Amerika at Japan sa Enero 22 taon at 5 upang talakayin ang patuloy na agresyon ng China sa West Philippine Sea at iba pang bahagi ng rehiyon. Bagamat hindi pa malinaw ang detalye ng agenda, inaasahang pagtutuunan ng pansin ang mga hakbang upang mapanatili ang kapayapaan at kalayaan sa Indo-Pacific region. Ang pagkakaisa ng tatlong bansang ito ay hindi lamang para sa sariling interes, kundi para rin sa pandaigdigang kaligtasan. Ang tanong, hanggang saan aabot ang kanilang kooperasyon upang mapigilan ang agresibong kilos ng China? Ang mga hakbang na ginagawa ng PCG tulad ng pagsubaybay at pagbibigay babala ay nagpapakita ng tapang at determinasyon ng bansa na ipaglaban ang kanyang soberanya. Gayunpaman, mahalagang magpatuloy ang Pilipinas sa pagpapalakas ng kanyang puwersa at pagkakaroon ng mga makabagong kagamitan upang maging handa sa anumang sitwasyon. Sa kabila ng lahat, ang laban para sa ating teritoryo ay hindi lamang laban ng gobyerno, kundi ng bawat Pilipino. Paano natin mapangangalagaan ang ating karagatan kung patuloy ang pananatili ng mga barko ng ibang bansa sa loob ng ating EEZ? Ang patuloy na hamon sa West Philippine Sea ay nangangailangan ng pagkakaisa, tapang at determinasyon. Habang umaasa tayo sa suporta ng mga kaalyado, mahalaga rin na patuloy nating palakasin ang ating sariling kakayahan upang maipagtanggol ang ating karapatan. Sa huli, ang laban para sa kalayaan ng ating karagatan ay laban para sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Ang tanong, handa ba tayong ipaglaban ito hanggang sa dulo? Ano ang opinyon nyo sa ginagawang hakbang ng Pilipinas at ng mga kaalyado nito sa West Philippine Sea? Huwag kalimutang i-share ang iyong opinyon sa comment section down below.